Hey, what's up mga friends? Andito naman tayo ngayon para magluto ng grilled squid. Ayan. Margarine. Lagyan na natin yung kamatis, onion, parsley, para sa grilled squid natin. Ayan. Ito yung squid natin, laki. So, hiniwa-hiwa na to para ma-absorb yung sauce niya. Lagyan natin ng likumki na oyster sauce.
Wala. Ano, Col?
Tapos, may bell pepper pala doon siya. Yan. You know, may bell pepper para mas mabango. Sugar, brown sugar. Konting, yan, sili para medyo maanghang. Yan, luto na yung ano natin, yung tomato salsa na ilalagay natin sa grilled pusit. Yan. So, ayan, papasok na natin.
Tapos, i-grill.
So, pupunuin natin to ng tomato salsa.
I-grill na yon.
So, mamaya i-grilled natin. So, sobrang maraming R, i-grilled. <laughs> Yan.
Wa pa baga.
At ngayon, iihawin na natin yung pusit natin. Yan. At ito, luto na nga.